Hello, hello! Mukbang tayo ng ating Indomie na super hot hot. Ito, tas may egg, eggy, eggy. Here's the eggy and still, eto pa. So, ayan na. Let's eat! Kain po tayo.
Hindi dapat pakita mo kasi maganda na luto ko dyan eh. Hiwain mo na dyan.
Ito, oh. Ito. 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 Lagyan natin yung ating plato ng ating, eto, Indomie. Tikman natin tapos, iano natin yung ating itlog. Wow! <laughs> Ang galing! It's yummy. It is yummy, yummy. So, kain po tayo. Kain po tayo.
Dapat dito mo nilagay tsaka mo hiwain. Oh my gosh!
Masarap siya. Hindi masyadong maanghang. Okay, masarap.
Ay, walang itlog sa plato. Alin na lang kami.
Wala nang itlog dun ah.
Bus na?
Bakit apat lang?
Wala lang ang itlog dun.
Kakasabi lang niya. Mahihit pa.
Tsaka sino nagsabi si Ali ang wala? Paano kung ikaw pala wala? Ba't nagdesisyon ka agad na si Ali ang wala?
Joke, joke.
Sarap.
Lee, huwag ka na kumuha ah.
Bro, I was joking, man.
Dito ka na, Lee.
I was just joking, man.
Sarap.
Pati spoon, huwag ka na.
Where did this go in?
Pero wala na, wala na akong ano. Ano talaga ng luto ko, ano? Walang timer yan, ha? Feel ko lang yan. Puso ng damdamin.
Masarap guys yung Indomie. Ayan. Kain tayo.
Thank you.
Sarap. Ano?
Ito daw yung kanton ng Indonesia, may.
Pag magpunta ka ng Saudi, ito lagi kinakain mo.
Yun na nga, like, tayo ba tayong kanton, di ba? Pero sa atin lang sikat. Sa Indonesia, meron silang ganito, pero sikat din sa ibang ano, sa buong mundo.
Pag nag-ano ka, hindi pwedeng mawala ito. Kasi di ba nga, pag nag-Saudi ka, minsan once a month ka lang makakalabas. Lalo na pag on-call ka lagi.
Pag nag-grocery ka, ang kinukuha namin ito, box. Isang box, as in ganun. Isang ganito, tsaka isang Indomie na yun, parang Maggi naman. May sabaw. Pero Indomie din siya. Made in Indonesia. Yun. Tapos sa mga Egyptian, Masri. Ito lang, tsaka cubes. Yan. Okay na siya.
Sarap.
Masarap, guys.
Sabay tayo.
Thank you for watching. Bye!